Yung sinayaw niya nung Sabado? Ha?
Okay. Sandali, Lola.
Anong, uh, ano ang title nun?
Sandali, ah.
Butang.
Walang...
Lutang.
Akala ko nagmumura ka.
Lutang. Ah, wut.
Boot.
Sandali, Lola.
Butang. Oh, Lola Belen, ito na, ito na, ito na.
Ayan na. Watch.
Sa elevator. Oh, yeah.
Okay. Mm. <clears throat> Wow. Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 give me five.
Parang si Ellen Smith. <laughs> Dumating na eh.
Baby shark Dabarkads.
Wow.
Wow!
Magaling na, magaling.
Para, para hindi, para hindi yung kanta ni Ellen, ah.
Ayos to.
Ellen, magkapatid nga kayo, ah.
Oo, oh, maalala.
Thank you for watching the Daily Entertainment News P H. Keep it up, Atasha. Simula pa lang yan ng exciting showbiz career. Comment kayo kung bet nyo ang naging performance ni Atasha as a new host.